Ito kami ngayon sa Opa.
So ayan, no, nandito tayo ngayon sa Opa Moto Shop, Parañaque or yung Better Living Branch. So sabi ko kay Ram siya mag-video nito, yun nga lang mada- maingay dito kasi may sound sila. Sabi ko pakita mo na lang. May sinasabi siya dito na K Y T, baka naman. So di ko alam no, di, wala akong alam specific on the tawag nito, yung model, pero yung mga brand is kilala naman. So yung I D helmet or I D helmet is ang ganda nito for your retro classic look bike, no? Ter-, bagay na bagay, ternong terno. Iyang white na yan na nasa, yan, parang Angry Bird daw sabi ni Ram. So hindi mawawala dito yung pambansang helmet natin na Evo. Okay, so sobrang dami nila dito mga helmet. So syempre maganda, pumunta kayo dito sa Opa Moto Shop. Why? Kasi aircon dito. Yun lang yun. Isa sa mga classification ko kasi sa shop is yung aircon yung ano, yung shop kasi alam mo yun, mainit eh. So ito, madami rin tong mga helmet na hindi ko alam kung paano pronunciation ito mga helmet na to. Pero madami silang color combination, variety, no, na pwedeng tuma umam, ano, magari, maging connection sa inyong motor, magkaroon ng vibes, no? Yan, no? So yung may mga pricing nito, maganda mag-inquire na lang kayo or i-post nyo na lang yung video or mag-comment muna kayo sa kanilang tindahan sa Facebook page. Kasi pag pumunta kayo doon tapos sinabi nila ate na wala palang stock, sayang naman yung gas and effort na nagpunta kayo doon sa store. So madami silang helmet dito na carry. O nakita niyo naman si Ram. Ewan ko, L S two. Yan ang gamit ko. L S two. Yun lang kilala ko eh. L S two strobe. Fully modu-, uh, modular kung tawagin. Kasi ayoko ng full face talaga ngayong summer kasi sobrang init talaga. Pag naka-stoplight tayo, eh pwede tayong mag, ah, mag-angat, to, para makasingaw. So may nakita ko doon, no return, no exchange pala nakalagay doon. So Z, Zebra, medyo kilala na rin. T R C, meron silang mga caliper, meron silang pension dito, mga shocks. So maganda, no? Home credit, pati itong, ah, tambucho or yung muffler, meron din sila dito. So nasa inyo na lang. Yung mga top box naman nila dito, may mga pricing sila. Depende, nagva-vary yan kung kayo ay alloy, hybrid, or yung tinatawag natin na hard plastic. So ang gaganda ng mga helmet dito na pwede nyong tignan.
Pwede nyo sukatin. Ayan. So may mga gulong din sila dito. So kumpleto tong shop na to eh. Dati kasi yung shop to is yung Silvestre, pero napalitan na ng Opa Moto Shop. I don't know kung same owner pa rin sila. Pero meron din sila mga riding jackets, riding gear. Mag-invest kayo niyan. Ah, kasi syempre, protection nyo yan eh. So ang itong show, ano nila, showroom, no? Yung shop nila is air condition. K Y T. Grabe, ang daming nakakabudol dito. Kasama ko si Rizali, dapat bibili lang ako dito ng aking kailangan sa pagmumotor. Pero wag ka, ang daming box dito. Well, kaya nga sa vlog ko na isa, eh nandun yung ano, nakita nyo naman si Rizali na pabili na ng ano, hard plastic top box. So, home credit available here. Nung bumili ako dito, ang ginamit ko is my C C. Ayan, kasi kaya hindi ako bumibili ng hindi trusted kasi maganda yung safe tayo. Alam mo yun, for your future proof. O, diba si ate. Ang babait ng mga sto-, ano dito ah, mga na, tao nila dito, promise. Mabait talaga sila. So yan, ang dami mga F X mo, Freedconn, ang dami-dami.
Ito na nga, freedconn F X Intercom. So ito mabilisan lang oh, freedconn F X Intercom. Bakit ko kinuha to? Kasi ten rider intercom. So syempre para to sa future proof. So universal pairing, two hundred fifty. Hindi ko na yung tinatry, try, try. May mga nakapag-try na yan. Basta ako, kaya ako bumili nito is para hindi ako maging robot. Sorry sa iba, pero ang slick kasi ng design netong freedconn F X na ito. No light, no, no buttons or whatsoever. So ano ba meron dito? Sa Opa Moto Shop, binigyan nila ako na itong damit. Ayan. Tapos, binigyan ako ng sticker. Ora, bigyan mo sticker. Tapos, syempre, yung, so, syempre, yung warranty. Tago daw to, sabi. Okay? Tapos, may manual. Ah, ang ganda ng packaging. O, yan, o. O, post nyo na lang sa mga masyadong techie sa pagtatanong. Kaya lang ako bumili nito kasi isang bagay lang. Makonect tong Insta three sixty one R ko at magkaroon na siya ng silbi. Kasi ilang taon na to sa akin, hindi to nagkakaroon ng silbi kasi nga walang mic. So dapat bibili ako ng adapter nito, mga nasa two thousand five hundred daw. So bumili na lang ako ng freedconn para lang syempre may music sharing. Pero comment down below kung totoo nga ba. Ang sabi kasi is one pairing lang, hindi daw pwede i-connect na sa phone kapag na-connect na sa Insta three sixty one R. one R pa lang po ako kasi luma na po talaga yan. So ito ang pinagkaagawa ni Opa. Ang ganda. Sila ang nag-ano, ng wiring. Nakita nyo naman, di ba, sa unang video. Sa video na yan, pamaya papakita natin yan na sila. So basic lang. On off, charging para sa speaker mo, para sa ilaw.
Diba? Tapos, ito pa, function two. Tapos ito palang gitna is function din. So mamaya makikita nyo na yung sample video ko while talking habang naka P C X one sixty. So saan ko kinabit to? L S two strobe. Dapat ipapakabit ko rin sa kanila dito sa aking isang helmet. Si Nolan. Bakit ako hindi ko kinabit dito kay Nolan full face? Kasi <laughs> isa lang pala yung ano nito, yung headset nito. So bibili pa ako ng headset. Pero nating i-issue naman dyan. Kaya ikakabit natin siya sa L S two.
Kasi
Okay.
Speaker. Yan, yung speaker niya.
Ah, isa lang.
Opo. Bali, ang extra lang dito, dalawang mic lang.
Ah, okay. Sige.
Bali by large na, large na to.
Ito lang yung, ito yung papalit, ano mo, bibilin mo, yung wire. Liit lang mga, wala po eh.
Hmm. Pero yan, wala kayo niyan dito.
Flat.
Ito. Ito yung extra niya. Kung sa modular mo siya ilalagay at saka sa half face.
Okay. Ah, ito modular.
Opo.
Oo.
Tapos, sa full face.
Oh.
Ah, full face.
Hindi, wala akong malalalag lalagyan yan.
Tapos, ito, dalawa din. Kasi pwede siyang clip, pwede rin dikit.
Ay, hindi ko sasama yung mukha. Gusto mo ba sama ko yung mukha mo?
Ah, sige. Huwag po, wag! Huwag po, kuya.
Tama-tama, naka-Freedconn ka.
Sa akin naman, no, kahit saan.
Yan, six seven fifty-five point twenty.
Basta maging functional yung helmet.
Oh, see?
Kasi kukunin ko yan sa Insta three sixty.
Ayun, ano talaga, kung anong araw kinuha.
So, installing, installing.
Ano ma'am, ang nakalagay dyan eh, June five.
Ay, napapabili. Ay, napapabili.
Ah, ang simula.
<laughs> Ay, napabili bigla.
Nabibigla.
Magkano ang interest ng seventy?
seventy lang.
Per month?
Hindi po, yung sa, dito, kay G, G, G Gibbs kasi, seven fifty-five point two nine yung monthly niya.
Buo na.
Hmm.
For six months.
So, magkano papatak yun? seventy pesos lang ang ano? Magkano interest nun? one thousand thirty-one.
Uh, one thousand thirty-one for six months.
Wala, malit na bagay.
Yung G Gibbs mo.
Ah, yun ba?
Oo. Kaya gamitin mo nung gamitin si G-Gibbs.
Yung ano to. six thousand nga agad.
<laughs> Okay dito kay Oma. <laughs>
Mapapabili ka talaga na.
Di, totoo po yun.
Ah, dun. Ada.
Pero makakonect din to kay ano? So, okay pala si Freedconn kasi nakakonect sa ibang brand. Kala ko Freedconn to Freedconn lang.
Hindi po.
Tsaka kinuha ko yan kasi ten riders daw pwede.
Opo, ten.
Ah, pag break call po. Pero may bracket na, no?
Ay, ka na dito. May pa-check ako ba?
So, bilis-bilis naman ni
G Gibbs, three five seven zero.
Freedconn. Anong pangalan mo, te?
Lisa.
Hmm, papakita ko na si Ate Risa.
<laughs>
Tahimik lang siya. Focus lang siya sa goal.
Focus na tayo sa goal. Kailangan natin mag-
Nakakabit niya na, oh.
Remote po, para ma-connect mo sa cellphone, ma-connect mo sa intercom, ma-connect mo sa other devices.
Mhm.
Hold mo lang tong power hanggang sa mag-blue.
Okay.
Pero wag mo siyang bibitawan hanggat hindi nagre-red blue yung ilaw ng
Ng device.
Ng device.
Ah, okay.
Yan. Pag red na yan, means na pairing mode na siya.
Nag-searching.
Ibig sabihin, pwede na siya, pwede na siya kumonek sa intercom, pwede na siya kumonek sa device. Yan, sa kahit anong device.
Mm-mm.
Yan. Pindutin mo yata yung F X eh.
Sige kuya, pindutin mo.
Pindutin ko. Yan yung magiging output mic mo.
Baka bilis.